Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinanong ni Senator Robin Padilla kung may magagawa ba ang isang asawa para pilitin ang kanyang maybahay na makipagtalik kahit ayaw nito, na humantong sa isang leksyon ukol sa consent. Pinangunahan ni Padilla ang pagdinig ng Senado kaugnay sa mga reklamo ng sexual harassment at pang-aabuso sa industriya ng media matapos ang mga alegasyon laban sa mga contractor ng G M A seven. Tinanong niya si Attorney Lorna Kapunan, isang tagapagtanggol ng karapatan ng kababaihan at kabataan, ukol sa kasalukuyang depinisyon ng rape. Nilinaw ni Kapunan na ang no ay nangangahulugang no, kahit sa konteksto ng kasal sa pagitan ng mag-asawa. Nagulat si Padilla sa tugon na ito.
Halimbawa po, attorney, siyempre, hindi mo maaalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga kung para maano yung lalaki. So paano yun? Mambabae ka na lang ba? Di kaso, kaso na naman yun. So ano pong, ano pong, ah, ah, anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako na wala sa batas? Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako? Nasa mood.
Naniniwala si Padilla na ang isang asawa ay naroon upang maglingkod, at tinanong si Kapunan kung ano ang maaaring sabihin o gawin ng isang asawa upang pilitin ang kanyang maybahay na tugunan ang kanyang pangangailangan.
Papa, paano yun? Andyan ang asawa mo to serve you. Ayaw niya. So anong paano, anong pwede kong, para hindi ako mareklamo ng asawa ko o ano, pwede, anong pwede kong sabihin sa kanya na mahal o babe, ano ba? Please help me
Counseling, o magdasal na lang kayo, sagot ni Kapunan. Iminungkahi rin niya na manood na lamang ng Netflix.
in a way.
Counseling, counseling po ang kailangan.
Counseling?
Kailangan po ng mga ganyan.
Tagal. <laughs>
Ang ang counseling. O magdasal na lang kayo. But mali, iko-correct ko lang po yung statement ng
Kasi yung urge, mga thirty minutes lang yung urge na yun na mabaliw-baliw ka eh, di ba? Ano bang...
manood po kayo ng Netflix, Korean telenovela.
Uh, that's,
Sinabi ni Kapunan na kung tumanggi ang isang asawa, kahit may batayan man o wala, ang kanilang desisyon ay dapat igalang.
If if your spouse refuses, whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife, ng wife or ng husband in that case. The other thing po is yung statement ng chair, with all due respect, hindi po hindi po obligasyon ng isang wife, sabi mo, is to serve the husband.
Tinanong din ni Padilla kung pwede ring tumanggi ang mga lalaki, na sinagot ni Kapunan na ang karapatan na tumanggi ay para sa parehong kasarian.
In fact, idadagdag ko lang, no?
Apo, apo.
Kasi maraming lalaki dito nakikinig. Sa family code po natin, inamend, ibang code naman to. Sa family code, we amended the family code to remove the obligation of obedience.
Ngayon, kasi sa, sa old civil code, nineteen thirties rin yung old civil code na yan, nakalagay dyan, the wife shall obey the husband. Ngayon, wala nang obey-obey ng husband.
Ayan, yan. Da, eh, opo, um, attorney, dapat maano po natin yan.
Pinalitan na yan,
Kailan po yan na-revise?
yung family code, nineteen eighty-eight po.
Yun, nineteen eighty-eight, ni-revise po ang family code na sinasabi na ang asawang babae hindi na kailangan sumunod.
nineteen thirties. Opo.
Ganun po.
Hindi, tinanggal na yung obligation of obedience. Ang nakalagay dyan, husband and wife are obliged to mutually respect each other.
Opo.
So, mutual respect na ngayon.
Okay, opo, opo.
Sinabi ni Kapunan na kung ayaw makipagtalik ng isang asawa at pinilit siya ng partner, ipinapakita nito ang kawalan ng respeto at maaaring maging batayan para sa annulment.